Ayan mga idol, magandang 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 hapon sa inyong lahat. Gagawa ko ng kamote fries. Ito. Kamote. Binalatan ko na. Hindi ko na pinakita yung pagbalat ko. <laughs> Ayan, nakabalat na. At syempre bago ang lahat mga idol, mag-intro muna tayo. O ayan mga idol, tuloy na natin ang ating video. Gagawa tayo ng kamote fries. Kamote na napakasarap. Ganito gumawa, manood kayo. Simpleng paggawa lang pero napakasarap pang merienda. Pwede rin to pang negosyo. Manood ka lang.
Eli!
Ayan mga idol, chop-chop lang natin ang ganyang kalalaki. Oh. Nakikita nga yan.
Oh.
Ito po mga idol ay merienda namin ngayong hapon.
O ayan mga idol, tapos na tayo mag-chop-chop ng kamote. Ano? At syempre bago natin itimpla, hugasan muna natin. Yan yung camera ko. Ayan mga idol, tapos na natin hugasan. Ngayon, titimplahan naman natin ng masarap. Okay. Alright. Ayan mga idol. Lalagyan muna natin ng asukal. Hilaw pa to ha. Baka isipin nyo, luto na. At kailangan natin yan mga idol, imikos-mikos natin. Mekos-mikos. Ayan mga idol.
Tapos, meron tayong harina. Harina. Ihahalo natin sa kanila.
Di mo naman mabubuksan.
Ayan mga idol. Mikos-mikos ulit mga insan. Mga insan, mikos-mikos ulit natin. Kasi yung mga anak ko nagugutom na mga insan. Ayan na mga insan, tapos na ng ating ano. Minikos-mikos ko na. Ayan na mga insan. Mikos-mikos, tapos ng minikos-mikos. Ngayon mga insan, ang susunod natin gagawin ay iprito na natin mga insan. Prito, prito. O ayan mga idol. Lagyan natin ng mantika. Magpakulo muna tayong mantika. Ayan o. Hayaan muna natin umano yung mantika. Magkumulo siya. Di ba? Ayan na nga mga idol.
Laila.
Lagay na natin ang ano, itong fries kamote natin. Simulan na natin iprito. Pero kailangan siyempre hinaan natin ang apoy. Baka masunog ang ating fries kamote.
I just wanna be your sweetheart. And come here, give me your heart.
Yan mga idol oh. Ganun lang ang pagluto mga idol. Magsalang tayo ulit.
Hello, si Tita.
Huwag ka muna dyan mag-ano kay nakabidyo.
A few minutes later.
Alright mga idol, ayan na yung ating nilutong fries kamote. Napakasarap. Mumukbangin na natin yan mamaya guys.
Eh, kakain ako.
Ayan na mga idol, tapos na.
Oh my God! Wow!
Wala!
Tapos partneran natin ng kape. Kape, kape. Diba?
Sana all.
Mukbangin na natin. Ayan yung mga anak ko. Sige, kuha. Ah, sarap. Ang sarap, sarap.
Sarap nga.
Ganun lang kasimple magluto ng kamote fries. Di ba?
Opo ako.
Ang sarap.